Magandang tanghali, mga kababayan. Ayan, samahan nyo ako, episode 46. Ngayong araw ng Sabado. Hanap tayo ng bibigyan natin ng free ride ni Kuya. Mga kababayan, samahan nyo po ako. Ayan, magandang tanghali, mga kababayan. Andito tayo sa Buendia. Ayan. And mga kababayan, ito episode 46. Kahapon episode 45. Meron tayong pinakiusapan na isang magandang dilag. Pero kausapin natin siya kung saan siya papunta. Pakilala natin siya. Eh, ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Ano po? Summer.
Ano na na?
Summer.
Summer, tag-init ka agad.
Opo,
Ah, ano apelyido niyo, ma'am?
Castro.
Ah, Castro. Saan kayo dito banda sa Maynila, ma'am?
Taga ano po kasi ako, taga Laguna talaga. May kikitain lang ako sa MOA.
Ayan, isang taga Laguna pala ang sakay natin. Ngayon, ma'am, nasa bahagi kayo ng episode 46 ni Kuya sa free ride. Anong masasabi niyo, ma'am?
Thank you very much po. <laughs> So far, okay naman po.
Yan, first time niya sa free ride na.
Opo.
Pwede niyong shoutout yung mga ano mo, kasama niyo sa trabaho or sa bahay.
Ah, ako masya-shoutout ko eh.
Hindi, yung mga magulang mo ba, kapatid niyo po.
Ah, shoutout po sa kanila.
Saan sa Laguna, ma'am?
Sa ano po, Los Baños.
Ayan, ang ganda ni ma'am pero mahiyain. Ilan taon na si ma'am?
20.
20?
Opo.
Nag-aaral pa, hindi na?
Hindi na po.
Ah, working na si ma'am.
Opo.
Siyempre, 20 na working, may boyfriend. Ano, ma'am, no?
Opo.
Ano ang pakiramdam, ma'am, dahil naging bahagi kayo sa free ride ni Kuya ngayong araw?
Nakakatuwa lang po. Parang act of kindness din.
Kasi ano tayo, araw-araw tayo, bagamat nung Martes ninakaw yung cellphone ko ng isang pasahero, unless pinagpatuloy natin yung free ride ni Kuya.
Ayun. Ngayon nyo lang nalaman na, no? Na may free ride pala sa taxi, ano?
Opo.
<laughs> Ayan. Kaway kayo sa ano, mga fans nyo. <laughs> Ayan, mga kababayan, si ma'am medyo mahiyain dahil siguro hindi niya rin akalain na ano, na may free ride sa taxi dahil siya ngayong alas 12, araw ng Sabado ngayon, ma'am, no?
Opo.
Ayan, araw ng Sabado. Si madam ang bahagi ng ano natin, free ride. Eh, mga kababayan, shoutout lang sa mga sumusuporta sa video ko, kay Kuya, Kuya Taxi Vlog. Hindi ko na isa-isahin kasi parami kayo ng parami. At yung kahapon na binigyan natin ng free ride na nasa Laguna din. Shoutout sa inyo lahat. At ito si ate ngayon, siya ngayon ang bahagi ng sakay na i-video natin. Araw-araw, mga kababayan, siguro ano, sana maging bahagi din kayo sa free ride ni Kuya. Hangad ko na lahat kayo mabigyan ng free ride. Ito, nandito na kami ni Madam. Ayan, oh. Malapit na kami sa MOA. Ayan. Sige ma'am, anong wala ka bang kukumustahin sa inyo na nasa YouTube na kayo ngayon?
So far, wala naman po.
Sikat na si ma'am ngayon, nasa YouTube na. Ilan kayo magkakapatid mo?
Tatlo.
Pero province niyo, ma'am, wala pong province?
Wala po. Sa ano kasi, tawag dito, yung sa tatay ko sa Bisaya. Pero hindi naman kasi ako pumupunta doon.
Ay, usually kasi, pag pinanganak ka dito sa Maynila, tapos dito ka na lumaki, hindi ka na Bisaya.
Yun nga po.
Manila, ano ka na talaga? Millennial, parte ka na ng millennial ng Maynila.
Opo.
Eh, ma'am, yan, papatayin natin yung metro mo, no? Kasi wala ka namang babayaran sa atin. Ayan. Ano yan, ma'am? Kayo ang panganay?
Gitna.
Ah, gitna.
Opo.
Hindi naman mahirap maging mapunta sa gitna, ma'am.
Hindi naman.
<laughs>
Ayos lang din. Pantay-pantay naman po kami.
Ay, mga taga Laguna, shout out sa inyo lahat dyan. Yung mga nabigyan ko ng free ride na taga Laguna, ito taga Laguna uli ang nabigyan natin ngayong naging bahagi ngayong tanghali. Sana ano, maging bahagi din kayo yung mga taga Laguna, taga Norte, taga Cebu, yung mga seaman. Shout out sa inyo mga seaman, yung mga nabibigyan ko ng free ride. Mag-ingat kayo palagi sa dagat kasi laging malakas ang alon.
Ito si Kuya Taxi Vlog. Araw-araw nagbibigay talaga ng free ride. Ayan. Ayan si ma'am, medyo nahihiya. <laughs>
Nagmamadali din po kasi, kuya.
Oo. Ay, walang problema. Ayan, malapit na, ma'am.
Malapit na. Yung mga kasama kasi naghihintay na rin.
Tingin niyo po, ma'am, dahil sa pagbibigay ko ng free ride, nakakatulong ba sa mga tulad ninyo or anong sa tingin niyo po?
Nakakatulong din po, kuya, kasi magugulat ka lang din may free ride. Tapos, syempre, nakakabawas din naman sa expenses yun. So, malaking tulong din siya.
Eh, maganda kasi ano, marami na kasi na taxing mga naririnig natin, rini-report sa atin, no, yung tinatawag na ano, namimigay, eh, nagbibigay ng price sa mga pasahero unless na dapat tulungan, di ba?
Mm. Mm. Opo.
Lagi ba kayong naluwas dito?
Hindi po ako lagi dito sa Makati po kasi lagi tsaka pa QC.
Ah, nagwo-work ka sa Makati?
Hindi po, sa bahay po kasi nagtatrabaho pero 'pag umaalis kasi ako lagi ako sa Makati tsaka sa QC o kaya sa Ortigas.
Ah, work from home. Ah, talagang sanay ka din magbiyahe, no?
Opo, bihira lang ako dito sa Manila.
Ayan, ma'am, yung video natin, siguro subscribe nyo na lang yung channel ko. Tapos para mamaya mapanood mo yung video mo. Pwede mong i-share. Wala naman tayo ditong ano, yung tinatawag na kasi iniiwasan natin dito pag-usapan yung mga personal dahil siyempre para sa inyo lang naman yun.
Ah, opo,
Hindi naman natin pwedeng kumbaga sa ano, siguro tulad nyo dalaga, pwede pa siguro yung kung may manliligaw, yung may mga walang boyfriend, pwede siguro tayo mag-hire dito.
opo.
May boyfriend na kayo, ma'am?
Meron po.
Ilan?
Isa lang.
<laughs> Akala ko marami.
'Di puwede yun.
Anong probinsya niya, ma'am?
Yung alin po, yung boyfriend?
Ah,
Sa ano po, Laguna din.
Laguna rin.
Opo.
Pwede ba natin hilingin na shout out mo siya?
Hello, shoutout.
Kahit huwag mo siyang pangalanan.
Shoutout sa'yo. Sana mag-enjoy siya ngayon.
Nasaan ba siya?
Andun din po, pero may sarili kasi siyang lakad eh.
Oo.
Ayun, mga kababayan, malapit na si ma'am. Nandito na. Usually, itong ginagamit natin na camera, pang 2 days ko pa lang ginawa ito ng video kasi kinakabisado ko dahil parang dumidilim siya, di ba? Napapansin.
Ah.
Ayan, dito na si madam. Ito na, drop off na tayo. Ma'am, maraming salamat sa inyo. Abangan nyo po yung video mamaya para ano.
Apo. Rin mamaya.
Ayan. Ayan, ma'am, maraming salamat at kayo ang naging bahagi ng free ride ni Kuya ngayon.
Thank you, kuya.
Ayan, sige ma'am, maraming salamat sa inyo.
Salamat po.
Sige. Ayan si madam, ayan oh. Siya ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya, mga kababayan. Ayan, mga kababayan, medyo mahiyain ang isa ang naging tampok ng videohan natin sa free ride. Halos hindi siya makapagsalita dahil hindi siya makapaniwala na free ride talaga. Kaya siguro ganun ang reaction ni ma'am, mahiyain. Pero ganun pa man, maraming salamat sa iyo, ma'am. Maging maingat ay mag-ingat ka palagi diyan sa mga lakad. Mga kababayan, ito di episode 46. Episode 46 sa free ride ni Kuya. Shout out dun sa kumuha ng cellphone ko sa Baclaran. Bye-bye sa inyo, mga kababayan. Ito, nandito tayo, maghanap na tayo ng pasahero.